Yan guys, ang aming sunset view sa the amazing view namin dito sa Marilao, Bulacan. Hello, hello sa ating lahat dyan at magandang hapon. Ayan ang mga alaga namin. Nag-aano sila, nag-aantay na kakain maya-maya kasi aakyat na yan sa kanilang mga tahanan. Yan si Mr. Whitey namin. Pag ginanyan natin, no, parang papasok tayo sa ibang ganhaan. Si Mr. Sun namin. Ang cute-cute, the amazing view namin dito sa aming tahanan. At makikita at nasisilayan lagi namin dito. Ayan, nagkalat ang aming mga manok. Nag-aantay na mabigyan ng pagkain. So, ayan tayo ngayon. Napakaganda, ayan. Lalo na yan, oh. May lulusot na car dyan na may lulusot, oh. Diba? May lulusot dyan. Oh, ayan na siya. Ang gandang tingnan. May niluluto kasi ako, hindi ko maiwan-iwanan para masilayan siya doon sa malapitan. So, dito lang muna ako kasi may inabangan ako dito. Baka masunog ang aking niluluto. So, ayan lang muna guys ang ating update. Ayan, napakaganda. Oh, tingnan mo. Parang nasa palad ko lang siya guys. Oh, parang nasa palad ko lang. Oh, parang nasa palad ko lang siya. Oh. Ang ganda. So, iyan ang magandang tanawin na bigay sa atin ng Panginoon. At iyon ang masisilayan namin tuwing maganda ang panahon dito. So, see you for my next video, guys. Thank you for watching.